Mas lalong umiinit ang tensyon ngayon sa pagitan ng China at India sa kanilang border sa southern Tibet dahil sa itinatayo ng India na major ropeway malapit sa LAC or ang Line of Actual Control sa Indian province ng Arunachal Pradesh, kung saan ang probinsyang ito ng India ay inaangkin rin ng China na parte daw ng kanilang teritoryo sa southern Tibet. Ilang beses nang nagkakaroon ng girian at bakbakan ng mga Tsino at Indiano sa lugar, pero mas lalong umiinit ang tensyon ngayon sa rehiyon dahil sa major ropeway ng India sa lugar. Kaya pag-uusapan natin ngayon ang sitwasyon sa probinsya ng Arunachal Pradesh at kung magsisimula na rin bang muli ang digmaan ng mga Tsino at Indiano sa tuktok ng mundo or sa Himalayas.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Ang major road project ng India sa Arunachal Pradesh na malapit sa LAC or Line of Actual Control ay nagkakahalaga ng mahigit sa 63 million US dollars. Ang ropeway na itinatayo ngayon ng mga Indiano sa lugar ay magkukonekta sa world-famous Tawang Monastery papunta sa Pangantangsu Lake sa Eastern Himalayas na aabot daw ng 3 taon ang proyekto bago matapos, kung saan ang lugar na ito ay napakalapit lang sa border ng China sa southern Tibet. Ang Tawang Monastery ay mahigit 400 years old na at ang pinakamalaking monasteryo sa buong India at ang pangalawang pinakamalaking monasteryo sa Asia, kung saan nasa tuktok ito ng mundo or merong altitude na 10,000 feet at 2 kilometro ang layo sa pinakasentro ng bayan ng Tawang sa probinsya ng India na Arunachal Pradesh. Ang ropeway na itatayo ngayon ng mga Indiano ay kukonekta mula sa monasteryo ng Tawang papunta sa lawa na malapit sa border ng Bhutan na may elevation na 12,000 feet at may layo na 18 kilometro. Sa ngayon ay aabot ng mahigit sa 30 minuto ang biyahe sa kalsada mula sa bayan ng Tawang papunta sa lawa or lake. Pero ayon sa mga Indiano na kung matatapos na nila ang proyektong ropeway ay aabot na lang ng 5 minuto ang pagbiyahe sa lugar.
Ayon sa India na ang proyektong ito daw ay ginawa nila para i-promote ang ganda ng kanilang probinsya sa Eastern Himalayas at para na rin lumobo ang mga turistang bibisita sa rehiyon ng Arunachal Pradesh. At hindi lang yon, kundi pinapakita rin daw ng mga Indiano ang patuloy na pag-angat ng kanilang ekonomiya sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga infrastructure sa mga mahihirap na terrain o mga lugar ng India na mahirap pasukin ng mga sasakyan. Pero ang totoo talaga ay itinayo ito ng India para sa kanilang paghahanda sa magiging digmaan nila laban sa China. Napaka-strategic kasi ng mga ropeway na ito bilang supply lines ng kanilang militar sa bulubunduking bahagi ng India kung sakaling sisiklab muli ang digmaan nila laban sa mga Tsino. Tulad na lang ng itinayo ng India na tunnel sa lugar na binuksan na noong nakaraang taon ng kanilang Prime Minister na siyang personal na pumunta sa probinsya ng Arunachal Pradesh para formal na inagurahan ang pagbubukas ng kanilang road tunnel sa lugar o ang Sela Tunnel. Ang Sela Tunnel ay tumatagos sa Kacharbela Ridge sa West Kameng District na may altitude na mahigit 13,000 feet at ang pinakamahabang bi-lane tunnel sa buong mundo kung saan kaya nitong i-handle ang traffic ng 3,000 mga kotse at 2,000 mga trucks kada araw. At ang pinakaimportante sa lahat ay kaya nitong i-facilitate ang traffic sa kahit anong weather condition sa buong taon sa rehiyon na dating napakahirap i-access ng mga tao o mga Indiano dahil sa napakahirap na terrain ng lugar. Pero ang totoo talagang purpose ng tunnel na ito ay para madaling maigalaw ng India ang kanilang pwersang militar sa rehiyon dahil sa tunnel na ito ay mas mabilis nang madideploy sa lugar ang mga sundalo ng India, pati na ang pagbabiyahe ng mga armas at equipments sa kahit saang lugar ng Arunachal Pradesh na napakalapit lang sa line of actual control o ang border ng India at China, kung saan ang ropeway project ngayon ng India at ang kanilang bagong tunnel sa lugar ay parte ng kanilang estratehiya para sa paghahanda na baka muling sisiklab ang digmaan nila sa China. Pero hindi lang ito ang proyekto ng India sa rehiyon o sa kanilang probinsya ng Arunachal Pradesh dahil ayon sa international media na inanunsyo ng India na magtatayo pa sila ng isang multi-purpose hydropower project sa lugar na magiging pinakamataas na dam sa buong India at ang Arunachal Highway na siyang tatagos sa buong estado o probinsya ng Arunachal Pradesh na kumukonekta sa lahat ng bayan sa rehiyon na talagang napaka-praktikal nga naman para sa ikakaunlad ng kanilang populasyon sa rehiyon at higit sa lahat ay para sa kanilang seguridad laban sa China.
Pero galit na galit ang China sa mga proyektong ito ng India sa rehiyon dahil inaangkin ng China ang kabuuan ng Arunachal Pradesh na ayon pa sa mga Tsino na kanila daw talaga ang rehiyon na ito dahil parte ito ng Southern Tibet, kung saan inilagay o dinagdag pa ng mga Tsino sa kanilang mapa ang kabuuan ng Arunachal Pradesh na merong mga Chinong mga pangalan na may iba't ibang distrito na talagang parang sa kanila ang rehiyon. Galit na galit pa ito sa pagbubukas ng tunnel ng India na ang mismong Prime Minister ng India ang pumunta para buksan ang nasabing tunnel na ayon pa sa punong ministro ng India na kahit ano pang gawin ng China ay talagang gagawin nila ito dahil sa kanilang rehiyon at wala sa realidad ang mga Tsino. Ayon naman sa Minister of National Defense ng China sa media na ang area daw ng Zangnan o ang Arunachal Pradesh ay parte ng teritoryo ng China at hindi nila nire-recognize ang Arunachal Pradesh na illegal na sinet up lang ng India at mariin daw nilang tinututulan ang lahat ng mga pagdi-develop ng mga Indiano sa rehiyon dahil wala daw itong karapatan na magtayo ng kahit anong infrastruktura sa lugar. At hinihikayat nila ang mga Indiano na itigil na nito ang lahat ng kanilang ginagawa na siyang nagpapalala at nagpapainit sa tensyon sa rehiyon para mapanatili nila ang kapayapaan. Nagbigay pa ng mahigpit na babala ang China sa India na nakahanda daw ang kanilang puwersang militar sa kahit anong mangyari sa lugar kung talagang hindi titigil ang mga Indiano sa kanilang iligal na gawain sa rehiyon. Pero sinagot ito ng India na sila rin ay nakahanda sa kahit anong mangyari. Pero para sa iyo, tama lang ba ang pagtatayo ng infrastruktura ng India sa rehiyon na siyang magpapabilis ng movement ng kanilang puwersang militar sa lugar na baka siya ring magti-trigger sa digmaan muli ng mga Tsino at Indiano? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.